Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin.
Lahat tayo ay nakararanas ng mga pagsubok sa buhay, mga paghihirap, mga alinlangan. Hindi ba't ito'y waring mga kadiliman sa ating paningin? Minsan itong mga suliranin na ito ay nakabubulag dahil sa pait nitong taglay. Ngunit ang mensahe ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang muling pagkabuhay ay ang kanyang pangakong kalinawagan sa gitna ng mga pagsubok sa ating buhay. Ang liwanag na ito ay nagsisilbing pag-asa sa lahat ng bawat isa sa atin. Pag-asa na sa lahat ng paghihirap ay mayroong kaginhawahan. Pag-asa na sa lahat ng kalungkutan ay mayroong kasiyahan. Pag-asa na sa lahat ng pag-aalinlangan ay mayroong kalinawagan. Pag-asa na nagmumula lamang sa ating Panginoong Hesukristo na siyang nabuhay na magmuli, ang Panginoon nating walang sawang nagmamahal sa atin. Ako po si Seminarian George Santiago Junior from the Holy Apostles Senior Seminary.
Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin.